Sasagutin ko lang tong tanong ng isang uh, inquiry natin dito sa Facebook. Um, ano nga ba ang recommendation ko sa machine kapag pag magsimula pa lang uh, or tinatawag natin, nating first time sa rice milling business? Ano nga bang magandang makina or set na ino-offer natin para sa mga baguhan? Okay. Actually, pareho naman po silang maganda dito sa Shin Nong Rice Mill Machine. Mapa set C or set D. Ang kaibahan lang po dito sa set C, ang set C kasi um, isang Shin Nong Rice Mill Machine at isang palay pre-cleaner lang po. Maganda po siya. Uh, kaya lang, wala po siyang kasamang rice sorting machine. Ang set D po kasi may kasama po siyang rice sorting machine. Now, ano nga ba ang kahalagahan ng rice sorting machine? Ang trabaho po kasi ng rice sorting machine is to separate broken rice, mga binlid, at yung buo na bigas. Ito po ay maganda para po sa mga nagbabalak magnegosyo ng bigasan or gawin yung negosyo yung bigas. Or kahit mang pangkonsumo lang yung bigas pero gusto nyo buo yung bigas. Maganda po yun, ang set D. And then kung kayo ay nagpapamil, meron kayong mga kapitbahay or kabarangay na gusto magpakiskis ng palay sa inyo, gusto nyo maganda yung quality ng output ng bigas, pwede rin set D. Pero yung iba kasi set C lang. Kasi uh, kahit set C lang pero maganda naman po yung output. Uh, ang kaibahan lang doon, wala pong rice sorting machine. Optional lang po talaga ang rice sorting machine. Kaya kung kayo po ay nagbabalak magnegosyo or gumamit ng Shin Nong Rice Mill Machine, depende po sa inyo. Kung gusto nyo medyo mababa yung presyo, set C lang. Kapag gusto nyo na kumpleto yung set, ah, kahit may kamahalan po siya, set D. Yun po. At maganda rin po kahit alin dito yung set na nagustuhan ninyo, maganda rito kapag nagsisimula pa lang kayo sa rice milling business. Huwag po kayong mag-alala, mag-alala kapag first timer po kayo dahil meron po tayong technical support na talagang tuturuan kayo, ititrain po kayo kung paano mag-operate ng machine, paano mag-alaga ng machine, paano magpalit ng mga consumables spare parts. At meron po tayong lifetime po, take note, lifetime po ang ating after sales service, service support. At sasagutin ko rin po ito, ito yung mga comment sa mga post natin. Sabi ng iba, maganda lang daw sa simula, uh, hindi daw mababawi. Actually, kahit anong klaseng machine ang gagamitin ninyo, kapag wala po kayong pasensya, wala po kayong uh, hindi kayo gusto matuto. At uh, actually, madali pong matutunan ang makina. Uh, kailangan nyo lang po talaga pasensya at uh, talagang uh, commitment, commitment sa negosyo nyo. Kasi balang araw, ma-realize ninyo ay ganito lang pala. Madali lang pala. Marami na po tayong user na ng Shin Nong Rice Mill Machine na naka-R O I na po at uh, yung iba naman po happy naman po sila sa quality ng output ng machine natin. Yes, magastos po talaga. Kahit anong klaseng makina, sabihin nyo po ako dito, kahit anong klaseng machine or kahit anong klaseng brand ng rice milling machine, meron po talagang mga consumable spare parts. Normal lang po yan na meron kayong bibilhin or magpalit kayo mga maintenance para po sa makina. Normal lang po yun. Kaya pag-aralan nyo mabuti. Kaya dito po, ini-encourage ko po kayo, I highly recommended Shin Nong Rice Mill Machine. Lalo na itong makinang, makinang ito ay made in South Korea. Durable, good quality, malinis na yung output ng bigas at wala nang mga bato-bato. Maraming salamat po. Maingay na po yung aso ko. Thank you po, thank you po.